So hi guys, magandang hapon at ngayon po ay nandito kami sa Taniman. Matagal-tagal po kami dito hindi nakabisita. Kami po lang ay pinuntahan ng Kuya Makoy at marami pong tibaing turdan. galig na po pala dito ang Kuya kanina. Yo, tingnan niyo po. kalagunan ng damo, malago na rin po yung aming mga tanim. Mahalo katatasan ng ating kamuti. Hali, at kami na rin pong bubunutin to iwan namin kamuti dito. Ah. lima dito, Wow. lima po pa lang buwig ng torda nang aming titibain ngayon. Ano ayan na Oops. Wala. ito agad. Hindi, wakay magsi-tatak ang dalawang mabasi. Wakay Malo, kaya na yung kamuti lahat, hani. Eh. Yung panghuli natin, ha. Oh, game. Isa. Unang pagtiba. Oops. Wow. Oh. Okay. Uy, itong napakaganda. wow. Iyo, ang sobrang tabo. Grabe, kuya. Ito, ito, Umaloy, dali. Punta kayo dito. Pipicturean, dali. Dali, dali. Harap harap. dito, Harap, harap, harap. Grabe. Taba na yan. Sis, sorry, hindi ka makakatikim ng, Lantong, it, ng itinanim ninyo ng kuya. Ni kuya Makoy, kami ang mag... Mananalasa. Kami ang mananalasa. <laughs> At ang nanay po ay nanguha na... Nanay, beto, may okra pa. Si nanay po pa, Hindi na ito rin pa mahingi. Ito na ito ay sabi ni nanay. Ko talaga yan. Aba, oo, oh, alak eh. Laking buwig na yun, honey. Si nanay po namitasan ng okra. ESP time nilo kami papala, may isa pa dito ah. Aba yung ay ayo pa lang mga taing dito ay uhuh, may lapuson na maliit, 'yung lakata, ayun Bisaya. Ay, di ba tingnan? nag ba tayo diba, diba, yung kinuha mo na nanay Minda? Aba, may mahal tingnan mo. May ano na, may puso no? Di ba ga? Iyala ka yan eh. Iyala, taba na yan din kuya. Opya. Oh, ha? Wow. Langis, langis. At nag-aanin na. Iya. Ito, pumunali tayo, magtanim ulit dito. Ating lagyan ng hulit. Yung pag-ita naman. Iya. Yeah. Sulit na po kami sa aming mga naani dito ng Turdan. Marami na. Mga, ito po yung aming mga huling tanim. Tinan nyo po. Gumanda pa at gawa ng ano mahal nagtagulan. nagtag-ulan. Pero kayo mali nagtuloy-tuloy na tag-init ay ano ay mapapang ma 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 maninilaw. Malaki yun. Tapos sa dunasaan. Ito, malaki na. Ilan ba gati na yun? Yung yung papin niya. Abay, madami iyan. isa kaya yata. Ay, ano. yan po. Halos lahat po ay buhay itong aming mga tanim na mga kamuting kahoy. Ah, may pa ilan, ilan pala mahal na matay. Ito, mahuhulipan. Ay, may pa ulit sa lang tayo. O, ay, para o, bang... Ay, para bang... Yan yung ating kaunahan, mahal. Tignan mo kataas. Ano eh? Taas na agad. Ito po ah. Yan po yung una namin tanim na sinatatay na kamuting kahoy. Ito pong kaliwang ito. So, Tapos sumunod po itong, ito ah. Parang ang harvest na yan, mahal. Parang hindi magulit ang daluhan e. Eh. Samantala so, so, ito yung kaunahan. Harvest unahan, eh. daw, sabi ni tata. E, nadandahan uh, na yan ah. Napatanim so, siya, biglang umulan. September, September, October yata, mahal ang, ang anin na itong mga. Ay tama na may payat pa puro itong isa. Papatabain po natin muna. Ate mo nang patatabayin ng kaunti. Apat lang do pa lang ano. Apat na buwig. Okay. Okay, Tinatanggalan na po ni Kuya ng mga laying-laying. Yan po naman yung sa mga susunod na anihin. Ay kuya, wala wala pang pitasing papaya. Kuya. Wala pang pitasing papaya. Ay, wala. Kuya, wala pang pitasing papaya. <laughs> ano? Yan yan yung mga panghulihan eh. Bunutin na lahat mahal. Oo nga. Ito nga pala yung na. Mali pala ito. Mali nga. po yung pang-apat. Natit na titibay ni Kuyang ano ah, turdan. Baka sa pa yung ganito ah, yung... <laughs> yung... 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 tao yata, Yung... na.

Dapat binabawasan na rin po ni Mal yung iba. Tapos ni Kuya Makoy. Para yung sustansya hindi na masyadong ano, makuha pa ng iba.

Ayos. Ayos. Malaki mahal. May pang ano pa tayo, may pang loto. Bro, may papala yan, mahal na ilang puno papala yan. Kaya may huling humukay dito Ang ni Mahal. Ano Mahal? Malakang laman.

Matatab mga bilog naman. Okay na yan. Yan po itong mga inano din ni Kuya yung mga bagaso. At yan po yung aming itatanim. tatanim po namin diyan sa hindi kayang iyan. Titanim ko na 'tong mga kalatit na. Ng... Ya. Yeah. Aba, aba! yari sila do. O, oh, tama mo. Mga bilog. Pitanin ko ng... oh. mm -hmm. na 'tong kalapit na ng ulo. Eh, aba, ilagay mo din iyan. Sa kaluan ba? Ay sa bagaso na may apat agad. Hindi yan na putulan oh. na naman. mga 'yan. Putulan ba wasan? Dapat ay dalawa lang yan, honey. Dalawa so, yung mga doon na napunta yun. Sayan po. Talagyan na muna ng kuya at isisilong. Para po hindi matuyo. Ayan. At ito naman po yung aming mga naani. Wala po kaming nadalang sako. So, sa ganaan na lang po namin ilalagay. Eh, okay, mga ito, isang Baka yan mali may kulang apat na kilo yung ating Ayan. hani Ating tapantalang ko alito ah Ng saging Yung mga pag-itan Paglilipat tayo Aba. Marami din oh, ha? Ayos Diba? Ang daming na-harvest may, may na nag kami ng saging at kamote. And kami po ay pauwi na. Yan lang po ang aming pinunta dito. Kami po ay babalik na lang dito ay sa aming paggagamas. Baka po sa mga susunod na araw. Yan na po mga idol ang ating na ani. na yeah. Sa tricycle pong kuna. Turdan.

Ito ay nag-aani ng turdan. Uy, ano? Ano kumawak ka? Ayan mga idol. Tayo po ay pauwi na.